Magandang gabi, Pilipinas! Narito na po ang pinakabagong update sa malawakang eskandalo ng korupsyon sa Pilipinas ngayon. Tatalakayin natin ang mga pinakabagong development sa investigasyon, ang malubhang epekto sa ekonomiya at ang patuloy na laban kontra korupsyon. Sama-sama nating sundan ang mga kwento ng mga nawawalang pondo, mga sangkot na opisyal at tunay na halaga ng economic losses ng Pilipinas dahil sa korupsyon. Ano nga ba ang epekto nito sa taong bayan? Bakit nga ba galit na galit ang taong bayan ngayon? Narito na po ang headline tonight, ang komprehensibong report sa economic losses ng Pilipinas. Ang korupsyon sa Pilipinas ay humantong sa malalaking pagkalugi sa ekonomiya ayon sa datos ng gobyerno. Tinatayang taunang pagkalugi sa korupsyon ay umabot sa eight point eight trillion pesos sa loob ng nakalipas na dekada mula twenty sixteen hanggang twenty twenty-five na lumagpas sa buong pambansang budget para sa twenty twenty-six. Ito ay nag-fuel umano sa lumalaking utang ng bansa na inaasahang aabot sa nineteen point one four three trillion pesos sa pagtatapos ng twenty twenty-five na may debt to G D P ratio na sixty-three percent ayon sa World Bank, Asian Development Bank at International Monetary Fund. Tinatayang twenty percent ng budget umano na inililihis sa mga bulsa ng mga politiko. Ibig sabihin ay two trillion pesos sa six point three five two trillion pesos ay hindi ginagamit sa mga operasyon, proyekto at programa, kundi napupunta umano sa ilang mga opisyal ng gobyerno. Ang pagkalugi sa ekonomiya mula umano sa mga alegasyon ng korupsyon sa mga proyekto sa infrastruktura ay tinatayang nasa pagitan ng forty-two point three billion pesos at one hundred eighteen point five billion pesos. Ang pagkalugi na ito ay may malayong kahihinatnan. Una, bawasan ang pamumuhunan. Ang korupsyon ay humahadlang sa domestic at foreign investment, nakakapagpabagal sa paglago ng ekonomiya. Pangalawa, hindi mahusay na paggamit ng mapagkukunan na nakakaapekto sa mga serbisyong pampubliko at infrastruktura. At pangatlo, uh, tumataas na utang. Ang korupsyon umano ay nagpapalakas sa pag-iipon ng utang, naglilimita sa kakayahan ng gobyerno na mamuhunan sa mga mahalagang serbisyong pampubliko. Upang labanan ang korupsyon, dapat anya bigyan ng prioridad ng gobyerno ang transparency, pananagutan at reforma sa institusyon. Ang source ng data ay mula sa World Bank, Asian Development Bank at Department of Finance. Ang korupsyon ay isang sakit na kumakain sa ating ekonomiya at lipunan. Kailangan natin labanan ito para makamit ang tunay na pagunlad. Yan ang ating latest update sa araw na ito, Friday, October twenty-four, twenty twenty-five. Ako si Nickee Butlangan para sa News Pilipinas Channel. Para sa iba pang news and information, maaari pong mag-like and follow sa News Pilipinas Channel Facebook page, News Pilipinas YouTube Channel at sa iba pang social media platform. Maraming salamat po sa inyong panonood.
Hanggang sa muli, manatiling alerto, impormado. Sama-sama natin ipaglaban ang pagbabago para sa tagumpay ng Pilipinas.